Ano nga bang kayang gawin ng isang ina para maipaghiganti yung anak niya? Title ng movie, Uninvited. Grabe yung aktingan dito nila Vilma tsaka ni Aga na parang ang na-revive ni Aga yung character niya doon sa Aking Mga Kamay eh. <laughs> Dagdag mo pa yung performance ni Gabby Padilla kahit saglit lang yung screen time niya. What a performance! In those few minutes, ramdam na ramdam mo yung lungkot and sakit nung nangyari sa kanya. As a fan ng mga action thriller mystery movies, inabangan ko rin talaga to kasi may halong revenge din eh. I love the idea nung nasa party lang sila the whole film tapos lahat nga ng nangyayari nandoon lang. And sobrang interesting din how they explore societal issues with the antagonist nga, like with Aga na mayaman na konektado nga sa mga politika tapos hindi lang masama kundi sobrang sama pa niya. Yung mga scene niya, lalo na with Nadine, diring-diri yung mga nanonood kay Aga dito. <laughs> Tapos balikan nga natin si Vilma, kahit Vilmang Vilma pa rin yung itsura niya dito, sa mga mata pa lang niya, mararamdaman mo na yung nararamdaman ng character niya eh. Yung sakit, lungkot, paghihirap, tsaka galit sa mga bumaboy sa anak niya. So ayun, I love the visuals of the film at kung paano nga nila ilatag yung story na as the film progress, malalaman nga natin kung sino ba sila at kung bakit nga ba nangyayari yung lahat ng to. Again, na-appreciate ko naman yung film pero may mga napansin lang din ako. First of all, I loved how evil the villain is. Talagang antagonist kung antagonist siya. Pero for me, given na they're trying to connect it to actual individuals in the system, they didn't present it that much. Oo, I appreciate na in-expose nga nila sa story yung mga mayayamang mga sakim nga sa mga pera, sa kapangyarihan, like eat the rich nga, di ba? Pero for me, it didn't fully committed on that idea. For me, it felt too safe and vague lang na if you're watching the news and just being aware of things, you'll already know that this is already happening. And sa film, parang ginamit lang kasi nila to as a plot device. I also didn't get fully yung part na alam ng mga pamilya ng mga biniktima nga ni Aga na siya yung sumusuhol sa kanila. Like, bakit nila alam? <laughs> Oo, may linya nga dito si Nadine na confident nga itong character ni Aga na gawin nga yung masasama niyang ginagawa out in the open kasi nga feeling ni Aga untouchable nga siya. Pero considering his power and experience, it doesn't make sense lang. Siguro sana meron lang pinakitang may nag-offer nga sa kanila ng pera, tapos itong si Vilma mahahanap nga niya tong tao na to, tapos doon pa lang niya malalaman na si Aga nga yung mastermind. Kaysa out in the open nga na si Aga yung nansusuhol. Nung first and second act nagustuhan ko naman, pero pagdating doon sa third act, doon siya medyo bumagsak eh. First of all, this is a high-class party. So asa na yung mga guards na nagbengbengan sila doon sa may labas? Oo, maingay doon sa loob ng party, pero imposibleng walang nakakarinig nung napakadaming bengbengan nila eh. For yung scene ni Vilma with Batak, siguro nasa 8 out of 10 pa yung rating ko nun eh. Pero after that, once na nategi na nga itong si Celso or si Batak nga, doon na bumagsak yung movie para sa akin. Nabanggit nga ni Vilma dito, di ba, na ang tagal niya tong pinagplanuhan. Pero what she did to take her revenge, Parang hindi mo ramdam na pinagplanuhan niya. Parang random na pag-atake lang. Kasi after nung scene na yan, nagbengbengan na lang sila, tapos nawala na yung witty storytelling and yung binibuild nilang approach nung una, and instead, became your typical action movie na lang na nakakapanghinayang lang. Kasi the third act is supposed to be the resolution ng lahat na nangyayari within the story and yung premise, pero it's not as satisfying since it only fits the story but not the film's premise. Lastly, baka na-miss ko lang to, ano bang ambag ni Tirso sa kwento? <laughs> I get it, nandyan siya for power dynamics purposes, pero parang, anong ambag niya? Hindi ko magets. Again, ang title ng film, Uninvited, and ang torta rating ko ay 6.5 out of 10.